Siyempre, itong, uh, itong uh, nababanggit ko dito, ito yung usually nangyayari. Although, alimbawa, gusto mong i-try dito, although sasabihin mo, ay magastos yan, ganito, ganyan. Pero pag once na nandito ka na, eh magbabago yung isip mo. <laughs> Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan, so nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So dito mga kaswisi, no, ang pag-uusapan kasi natin ngayon ay uh, ano nga ba madalas nakikita sa mga D H dito sa bansang Hong Kong, no? Kung saan eh nandito ko ngayon at uh, currently ay nagtatrabaho ngayon bilang uh, domestic helper dito sa bansang Hong Kong, no? So mga kaswisi, no, ang lahat ng sasabihin ko dito ay based yun sa experience ko. <laughs> Kung saan eh, ilang years na rin akong uh, nagtatrabaho dito. At the same time, syempre, ito yung uh, masasabi kong uh, tips and ideas to para sa'yo. Kung saan eh, makikita mo talaga kapag ka ikaw ay uh, nandito na at uh, makikita mo talaga sa mga tao na to, mga kapwa natin, mga Pinoy, Pinay, ganyan. Kung bakit nga ba may mga hawak sila ng mga ganitong bagay, no? Para magkaroon kayo ng tips and ideas dito. Although sasabihin mo sa una na, ay, hindi ako magkakaroon yan, ayaw ko niyan, ganyan. Pero, all of the sudden, eh, magkakaroon at magkakaroon ka ng mga bagay na to. <laughs> For some reasons, mga kaswisi, no? So, unahin na natin dito kapag ka tayo ay uh, magmamarket, no? Kung saan, eh, kailangan mong dalhin itong bagay na to, no? So, ito yung number one, yung trolley, mga kaswisi. Kasi sa trolley na to, syempre, although bultuhan ng bilihan mo dito, kailangan mong gamitin yan. Lalo na kapag uh, uphill and downhill ang, ang uh, lugar kung saan ka nakatira. So, kailangan mo talaga niyan kasi pag marami kang bibilhin, lalo na kapag uh, mga toiletries, mga, mga gatas, ganyan, whatsoever, ano man ang bibilhin mo, kailangan mo talaga niyan, no? Yung trolley na to. Kasi nga, laking tulong niyan. Although hila-hilain mo lang siya, at least malaking tulong. Yun nga lang, magkakaproblema ka kapag sasakay ka ng bus kasi lalo na yung mga green bus, no? Kasi yung mga green bus na to, eh talagang masasabi kong masikip siya, ganyan. Lalo na kung marami kayong uh, mga kunyan or helper na bumibili sa mga supermarket, sa grocery, sa, sa palengke, ganyan. So, maiki-, makakakita ka talaga ng mga ganitong klase ng trolleys, no? So, makikita nyo na yan sa screen. <laughs> Yan. Kasi dyan nyo, dyan nyo kasi ilalagay yung mga pinamili ninyo. At saka yung ganito, yan. Masasabi kong isa siyang, uh, ano, uh, water, water resistant na bag na pwede mong tupiin, tapos eh, pwede mong ibulsa or ilagay sa bag. Tapos pag meron kang bibilhin mga kaswisi, so magagamit mo talaga yan. <laughs> Lalo na kung may makikita kang mga sapman-sapman, ganon, no? So next mga kaswisi, no? So dito mga kaswisi sa Hong Kong, although uphill, downhill ang, ang lugar na to, no? So kailangan mong mag-rubber shoes mga kaswisi. Kasi hindi uso dito ang uh, tsinelas, maliban na lang kung ang uh, lugar mo ay nasa patag ka talaga, ganyan. Okay lang yon. Kung mag-iikot ka ng aso, okay lang din. Ganun. So kailangan mo mag, ano, mag-rubber shoes dito. Saka hindi talaga maiwasan dito mga kaswisi, no? Sa mga kunyan, no? Lalo na pag mag, mag-iikot kayo ng aso or mag, uh, basta mag-iikot mo yung aso para umihi, tumae, ganyan. Hindi talaga maiwasan eh mag-medyas talaga kayo kasi para pumantay yung, yung kutis mo sa paa, ganyan. At the same time, eh, mainit, no? At saka syempre, magda-dry yung mga paa natin, so kailangan mo nun magmedyas mga kaswisi. Yan. So dito mga kaswisi, no, kapag ka tayo ay, uh, halimbawa, nakakuha ka ng uh, mga bagay sa basura, ganyan, mga damit, mga ganyan, damit, appliances, small appliances, ganyan, yung mga pwede mong gamitin kasi nangyayari yan dito. Or either, eh, kapag ka ikaw ay uh, nakabili ng gamit, mga damit, ganyan, gusto mo ipadala sa Pilipinas, so ito yung makikita mo, itong stripe bag na yan, yan. Yung stripe bag na yan, eh, ano yan eh, may mga sizes naman siya, merong small, may medium, may large, may extra large, ganyan. So mamimili ka na lang. At sasabayan mo tong ganitong klase ng uh, trolley para pwede mo siyang uh, idik, uh, itali tapos dadalhin mo, ganyan. Kasi kapag ka magka, magkakaroon kayo ng ano, halimbawa magpapadala ka, eh meron namang mga couriers dito na pagpipilian mo kung saan, kung saan ka mas makakamura, kung sa tingin mo ay safe, ganyan. Or either na pagtanong mo sa mga kaibigan mo, tapos yun yung sagot nila kung ano man yung klase ng courier. So, Yun. Kailangan mo talaga yan para ma- maiayos mo ba, madala mo ng bultuhan, isahan, ganyan. Kasi sasakay ka ng M T R, no, or bus, ganyan, or taxi. At least isang, ano na, dalahan na, ganun. So, hindi yan mawawala. <laughs> Yan. So, next mga kaswisi, no, yung, uh, hindi mawawala dito kapag ka tayo ay uh, naka, naka-holiday, no? So, karamihan dito mga kaswisi ay may dalang tumbler, no? Kung saan eh, may mga free uh, refilling station naman dito sa Hong Kong, no? Sa mga parks yan usually. Sa mga park, sa mga ano, sa mga lugar na may ganun, no? So, kailangan mo magdala ng tumbler lalo na kapag ka-summer dito kasi napakainit. Lakas makadehydrate mga kaswisi. So, magdala ka niyan para iwas sa gastos ka din. Kasi isipin mo kung bibili ka ng water bottles, eh magkano din yun? ten dollars, eight dollars. So, depende. Eh, syempre, isang inuman mo lang yun. Eh, paano kung nauuhaw ka ulit? <laughs> Kaya yun. So, magdadala ka na ng tumbler mga kaswisi para naman eh, hindi sayang yung pagbili mo, 'di ba? At least kung gusto mong uminom pa ng mas maraming tubig, eh refill na lang kasi meron naman mga refilling stations dito sa mga lugar. Tapos eh libre naman, wala naman bayad yun. So yun. So dito mga kaswisi, kapag naka-holiday ka pa rin, no, hindi talaga maiwasan eh naka-backpack ka dito. <laughs> Kasi ang mga backpack na to eh malaking purpose yan sa mga sa mga kunya na katulad natin, no? Siyempre, marami kang bibit-bitin. Halimbawa, kung meron kayong activity, so bibit-bitin mo, isang dalahan na naka-backpack ka. Pera pa yung mga naka, ano dyan, yung mga water resistant na mga bag din. Yan. Kasi nga, kapag may activity, hindi maiwasan, marami kang dadalhin, ganyan. Kung may pinamili ka, ganun din, same lang din, ganun. So, hindi talaga maiwasan na marami kang makikita ng mga nakabackpack dito. So, huwag ka na magtaka, no? <laughs> So, dito mga kaswisi, no? Itong, uh, itong susunod natin na sasabihin ko dito kasi malaking purpose ito. Ito yung octopus card, no? Itong octopus card na to mga kaswisi, yan yung uh, maraming access dito yan sa Hong Kong, no? So, magta-top up ka lang naman dito sa nearest uh, Circle K or seven eleven kung magkano, no? Kasi pwede mo itong pambayad sa mga mga travel expenses mo. Halimbawa, mga bus, Mga bus, tapos yung uh, pwede kang magbayad using na using this this kind of card, ganyan. Kasi may, may meron din kasing uh, sa cellphone lang, basta i-download mo lang, pwede rin sa ganito yung card. So i-register mo siya kung para maano na sa'yo yung card. In case mawala, makikita yan kung sino yung may-ari, no? So, ine-required ko yan sa inyo na i-register nyo kapag ka meron kayong Octopus card. Maliban na lang kung ang may-ari ng Octopus card ninyo ay yung sa amo naman ninyo, eh syempre hindi pwede. Kung meron kang sarili, mas maganda. So, bibilhin mo to sa mismong M T R stations, no? Alam ko ang presyo nito ay nasa two hundred Hong Kong dollar. Pero meron na siyang uh, laman sa loob. I mean, meron na siyang uh, certain amount of money na pwede mo siyang gamitin, no? So, pag natap, maubos na yon, so mag-top up ka na lang ulit na tinatawag. So, pupunta ka lang ng seven eleven, sabihin mo i-top up mo to, magbigay ka lang ng pera. Ang minimum dito is fifty Hong Kong dollar pataas, no? Yun na yung pinaka-minimum. Pero kung bababa ka pa sa twenty, ay hindi, hindi yan tatanggapin. <laughs>
Gago!
Kaya yun. So dito mga kaswisi, no, hindi maiwasan kapag ka tayo ay uh, magtatrabaho, no, lalo na kung ang bahay ng amo mo ay merong garden. So hindi talaga maiwasan na magkaroon ka ng uh, yung long sleeve, no? Ano bang tawag doon? Nakalimutan ko na. Yung elbow sleeves, no? Kasi itong elbow sleeves na to mga kaswisi, eh, lalo na pag mainit, maraming lamok. So kailangan mong gamitin yan para hindi ka mangitim at saka magsombrero ka. Yan. Tapos makaboots ka niyan para hindi ka kagatin ng mga ahas, ganyan. Kasi kung ang lugar mo ay medyo talahib, lugar ng uh, may mga ahas, ganyan. So mag-ingat ka lang mga kaswisi. Saka ito yung mga uh, susuotin mo or gagamitin mo kapag ka ikaw ay magagarden, no? Kasi mainit talaga, 'di ba? Kung ayaw mo mangitim, so gagamitin mo talaga yan. <laughs> Kaya yun. So dito mga kaswisi, no, <laughs> kapag ka sa mga kunyan din, halimbawa, meron kang nagugustuhan na item, no? Kasi isa ito sa mga pinagkaka uh, bisihan ng ating mga kababayan din, no? Kasi meron ditong uh, Taobao na tinatawag. So ano ba itong Taobao na to? Itong isang app na to kung saan eh pwede kang bumili online, no? Galing China eh papunta dito sa Hong Kong, no? Parang uh, sa ano natin, sa atin kasi sa Pinas, 'di ba, merong Lazada at merong Shopee, no? So dito naman is Taobao, no? So meron namang apps niyan. So yan, makikita niyo sa screen, no? Yung apps na yan eh pag pagka na-download mo na yan, so makikita mo na yung uh, yung mga mura na kailangan ninyo na pwede niyo idalhin sa Pinas, no?
Pero meron, uh, meron ka pang isang app na ida-download kung saan, kung halimbawa nag-order ka, hindi pala pwedeng uh, uh, tumanggap ng, uh, ng parcel or package mismo sa bahay nyo. So meron naman mga ganitong uh, nearest uh, shop kung saan ay tumatanggap sila ng mga ganyan. So i-download nyo lang din to, no? So saka ko na i-explain ko pa paano gagawin dyan.
Gago!
<laughs> So dito mga kaswisi, eh, magkakaroon lang talaga kayo ng tips and ideas dito para in case na kayo ay uh, may balak na pumunta dito para i-try ang inyong kapalaran, then ito na yung makikita ninyo. <laughs> Kaya yun. So dito mga kaswisi, kapag kayo mamimili, no, sa supermarket, sa, uh, sa palengke, sa, sa hardware, kahit saan pa yan, kahit sa fast food pa yan, kapag ka ikaw ay bumili, inutusan ka ng amo mo, so wag na wag mong kakalimutan humingi ng resibo, no, para hindi ka ma-charge, no, sa kung ano man yung uh, nabili, kung magkano, ganyan, para iwas sa gulo. Yan, para maging, uh, kailangan maging vigilant ka dito para hindi siya mag-isip ng hindi maganda sa'yo, no? So, ganun, no? So, dito mga kaswisi, since ang Hong Kong ay uh, pamilyar sa mga bata, kasi maraming bata dito, no? So, depende sa amo mo kung ano yung klaseng uh, uh, lahi na meron siya, kasi meron naman mga puti at meron din namang mga Chinese, ganyan. So, depende, no? Kasi meron din namang mga Indians na nagtatrabaho din dito, ganun. So, depende yan. Ang point kasi dito, eh, maraming bata dito. Siyempre, ihatid mo sa school, tapos eh, pag after sa school, eh, dadalhin mo sa activity na meron siya sa loob ng isang araw, kasi iba-iba yan eh. Halimbawa, ngayong Lunes, piano class, tapos sunod na araw, Tuesday, uh, computer class naman, o susunod Wednesday, swimming naman, mga ganon. Tapos eh, Thursday, yung mental health uh, school, may ganon eh, nakalimutan ko na yung tawag nila dun. <laughs> So may ganon. So maraming ganon talaga, no, na mga activity, ganyan. So magkailangan eh maging aware ka dito, at saka yan yung makikita mo dito sa Hong Kong, na kapag ka ikaw ay uh, tatawid or mamimili, makikita mo yan sila na bitbit yung kanilang mga alaga para ihatid kung saan sila uh, pupunta, <laughs> ganun. So yun. So I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas dito mga kaswisi about sa ating episode for today. <laughs> Kasi itong video na to mga kaswisi ay magbibigay lang talaga sa inyo ng tips and ideas, no? Siyempre, itong, uh, itong uh, nababanggit ko dito, ito yung usually nangyayari Although, halimbawa, gusto mong i-try dito, although sasabihin mo, ay magastos yan, ganito, ganyan. Pero pag once na nandito ka na, eh magbabago yung isip mo. <laughs> Kasi ganyan ako noon. <laughs> Ay magastos yan, di pwede yan, ganyan. Pero kapag uh, dumating ka na sa point na, ay kailangan ko pala nito kasi ang bigat pala. Yung mga ganun, so kailangan mo bumili ng mga ganitong klaseng mga bagay na to. Kaya yun. So hanggang dito na lang ako mga kaswisi. Bye!
And I